Hello guys! Welcome to my channel. Magluto tayo ng patatas kasi nga may namimigay po dito ng madaming patatas. So, anong gagawin namin dito para hindi masira? So lulutuin. Basta kung anong naisip naming luto, basta maubos lang to at hindi masayang. Ito po, hinugasan ko lang po yung patatas at hindi ko na po ito babalatan. Tatanggalan ko lang po ng mga damage niya, yung katulad ng may may sugat ng ano ating patatas. Ayan, hugas na po yan. Tinanggalan ko ng mga itim-itim lang, yung ganyan. Tapos, pagkatapos po niyan, i-slice ko po siya ng palapad. Kasi kung babalatan ko po lahat, liliit na po. Kaya iniisip ko na okay naman din po na may balat yan. Total, peprituhin lang naman po yan. So ito, pangmeryenda po namin. At i-slice ko po lahat yan. Ang hinugasan ko po, uh, uh, apat na piraso. Ah, lima po pala, lima. Pinalitan ko po yung binukod ng anak ko kasi yung panganay ko po nakaisip nito. Ang sabi ko, ganito lang yung medyo maliit lang kasi gagamitin natin yung iba, gawin natin french fries, ganyan. Pero before niya, nagagawa na po kami ng french fries mga nakaraang araw. Minimerienda po namin. At maganda po ito kasi healthy po, kasi fresh po yung patatas. At tatapusin ko lang po yan. Ayan, hindi naman pantay siya pagka-slice ko. Kami lang naman po ang kakain yan. Okay lang po yan. Ayan, continue ko lang po na ini-slice hanggang matapos. Akala ko konti, kukunti lang po yan. Yung pala napakadami na. Hindi po namin mauubos yan. Kasi kami lang naman po tatlo ng anak ko, yung panganay ko at saka bunso. Wala kasi si mister, nasa trabaho po. Kaso titirahan po namin yan. So ayan, magpakulo po ako ng tubig. Pakuluan po natin ng mga two minutes lang po yan. Nang hindi po siya ma-overcook. Yung kunting ano lang. Kasi lulutuin pa naman natin yan. So ayan, okay na po yan.
Tinanggal ko lang po yung tubig, tapos dinidrain ko yung tubig sa salaan nun. Tapos ayan, nag-crack ako ng itlog. Dapat po kasi, ang panganay ko kasi ang may gusto niyan. Sabi ko, harina po muna bago ang itlog. Pero ang sabi niya, Mama, itlog muna unahin. Sige, sige, ikaw na nga masunod. Pero sa totoo lang guys, ang alam ko dito, patatas, ay yung patatas, ilagay muna sa harina. Siyempre, ikoting po yan. Tapos next egg. Pero siya ang nasusunod po dyan. Di siyempre, anak ko naman po. Sige, try natin. Ayan, sinusunod ko siya, hindi ganong madikit yung breadcrumbs na. Pero okay pa rin naman. Kasi ang bilang nanay, hindi naman natin talaga makakalimutan yung way ng pagluluto. Una, una po talaga natin ilagay sa harina bago sa egg, tapos sa breadcrumbs. Ganon po ako magluluto. Pero yan, ang gusto niya ihalo muna yung itlog. Sige, okay lang. Sabi ko okay lang naman, parehas lang din yan. Pero mas madikit siya pag yung ano, unahin yung harina, tapos itlog, tapos breadcrumbs, ganon. So, pero okay lang din. Wala namang ano dyan. Ayan. Nag-gloves lang po ako dyan kasi siyempre maghugas ako ng maghugas ng kamay. So ayan, nagpakulo, ay nagpainit po ako ng mantika. Tsaka ayan, nilalagay ko po lahat. Hindi pa po lahat pala yan, yung unang batch pa po. Tsaka ayan. Tapos baliktarin, baliktarin lang po natin hanggang maluto po yan. Naka, napakadali lang po niyang gawin guys. So ayan. Ayun pa palang nilagay kong coating dyan, hindi lang po pure harina. May ano din po yan, Tasty Boy. Nilagyan ko po siya para magkalasa. At saka hindi ko rin naipakita na nilagyan ko ng konting asin yung patatas. Hindi po na-record yung video guys. Konting asin lang po kasi parang may lasa na po. Pero may lasa pa rin po kasi may halo po yung harina natin na Tasty Boy. Malasa na po kasi yun. So ayan, luto na po. So tanggalin na po natin.
Ganun lang po kabilis. At yung the rest, continue lang po pagluto at hanggang matapos. Kaso kinat ko na po dito kasi mahaba na po sobra ang video. Ayan, na ano ko sa salaan, parang madrain po yung oil niya. At ito mukbang na. Naglagay kami ng sausawan na ketchup, bagay na bagay po dito. Ayan guys, hindi siya obvious talaga na madikit yung breadcrumbs kasi nga hindi naman ganong dumikit. Pero yung iba dumikit na naman din po. Malasang malasa guys, bagay na bagay po sa ketchup ang sausawan. Pero ewan ko lang din po kung may mayonnaise yan kasi gusto sana ng panganay ko lagyan ng mayonnaise po yan. Kaso sabi ko, anak ko, wala tayong ketchup, o ano, mayonnaise, kaya ito na lang. So bumagay naman din at nag-enjoy po kami ng merienda.